Oh, ayan na, nakabidyo na yan.
Okay na po.
Oo, doon ka sa baba. Sabi, ito na.
Ah, ayan na po.
Magagawa na kami ng, ano, magagawa na kami ng hagdanan ng,
Oh, hello guys, ito na po guys, oh. Papunta na po to guys sa ano yan, eh, Yakap Falls.
ito yung gawa kong hagdanan.
Ito. Oh. Ayan, ayan.
Hi! Dito, videohan mo muna ako, be.
Ayan guys, pababa na yan guys. Ito pa, ito, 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 ito.
Be, videohan mo muna ako.
Ayan. Paakyat na po yan, paakyat po yan guys.
Ito, gagawa tayo ng hagdan sa Yakap Pool.
Oh. Ayan po. Oh, oh, Yakap Falls.
Kay, mahirap yung puro yakap.
Oh, pababa po yan guys, pababa papuntang Yakap Falls.
Baka magsawa. Oo.
Oh.
Pero ito na yung ano, daanan.
Yan ang paakyat yan, gina-, ginagawa pa ng daanan.
Magtatarsan sana ako.
Gilalagyan namin ng bulaklak.
<laughs> May lubid.
Oh, may lalagyan pa yan ng lubid eh, pababa ng Yakap Falls.
Kailangan mayroon ano, mayroon mayroon tayong hawakan talaga.
Oo, maganda may hawakan dito, lubid.
Kasi pagbasa, pagbasa ito, mahirapan yung mga maliligo dyan. Makidudulas yung paa nila. Ayusin natin yung hagdanan papuntang Yakap Pool. Yaka, Yakap Pool. Ah, ano, lalagyan natin tong Kawayan Garden. Noy, maganda.
Opo. Opo.
Di ba puro kawayan? Ayan oh, nakayakap ako sa ano oh, baging.
Ayan, baging po yan guys. Baging po yan guys, oh.
Nakayakap ako sa baging, guys.
Oh.
Dito, ganyan dito sa amin. Wala kaming mga bakal na hawakan. Baging na lang.
Baging lang po yan. Oo ba.
Yan.
Hinukay namin yung daanan.
Yan, hinuhukay yung daanan.
Step step. Pababa.
Pagka maganda na ito, guys, magpasyal kayo dito, libre. Guys,
Oh, okay.
unang unang bukas ng Yakap Yakap Falls. Dadahawa kayo sa hagdanan ganito ha.
Sa baging po.
Baging, ito ang isang baging, magtatarsan tayo.
Oh, magtatarsan po dyan.
Yan. Magbaging-baging tayo, guys.
Oh, ayan po, oh.
Yan. Yan, sasakay kayo dyan sa baging, pababa doon. Dire-diretso, guys. Okay. Andyan na lamang, guys. Ma mahaba.